Kapag summer at dumating na ang tag-init, kadalasan ang mga sapa, mga ilog, natutuyo at iyon ang magandang pagkunan ng ganare sa pag-uusapan natin mga kaibigan. Yo, kumusta na naman mga kaibigan? Welcome back na naman sa ating munting channel. Kapag ka nga dumating na ang summer at natuyo ang ibang mga ilog o mga sapa at iyan bigla namang umulan. Kung hindi man sa inyong lugar sa ibang lugar umulan na hindi mo nalalaman at syempre kapag may ulan magkakaroon iyan ng baha. So kapag natsyempohan ninyo yung ulo ng baha, yung pinakang ulo, yung ulo talaga ng baha na, sumadlo kayo. O, sumadlo kayo ng kahit isang pitsil o kung ano man ang panadlok ninyo. At pagkasadlok ninyo diretso uwi na kayo. At kung may mga tindahan kayo mas magaling na doon ninyo ilagay, ano. So mas magaling kung pagkasadlok ninyo wala kayong papansinin. Dire-diretso lang kayong uwi. Dead ma lang, patay malisya lang sa mga makakasalubong ninyo. At pagdating ninyo sa inyong mga bahay, maaari nyong ilagay iyan sa mga bote o sa mga botilya. At iyan magaling naman sa mga tindahan kung kayo ay may mga tindahan. So ito yung unang baha pagkatapos ng summer. So kadalasan yan nangyayari dito sa atin Mayo. So kapag Mayo, bukod sa inaabangan ng ulan kapag Mayo, ano, magaling din yung unang baha kapag Mayo. So ayun na nga, kapag kayo ay nakakuha niyan at kayo ay may mga tindahan, makakatulong iyan upang mapabilis maubos ang inyong mga paninda. Ilagay nyo lang yan sa inyong mga tindahan na hindi nakikita ng mga buyer, ano, at yan parang binabaha ng customer ang inyong mga paninda. So ito ay para sa mga naniniwala lang, ano, kung kayo hindi naniniwala huwag nyong gawin. So ang bisa ng ulo ng baha kapag kayo ay nakakuha pampaswerte sa mga tindahan.
Subalit paalala pala mga kaibigan, ano, kapag kayo kukuha niyan, siguraduhin yung kaya nyo. O, at kayo hindi madadala ng ulo ng baha. So kung ano ang diskarte ninyo, kayo na ang bahala. Basta't kayo safe. Dahil kapag napakalaki ng ulo ng baha at kayo sumadlok, nako baka kayo ay madala. Nako hindi swerte ang mangyayari. Alam na ninyo kung ano. Malamang sasabihin ng ilan na ng iba diyan, ana, huwag kayong maniwala sa swerte. Malas iyan. Pero malalaman mo sila pala yung numero unong naniniwala sa mga ganito. Hanggang sa muli, good luck at best at ingat ho kayo palagi.